So hello mga Lods, welcome back to my channel. So it's me again, Mangubat Vlogs. So for today's video mga Lods is hindi muna tayo mag-tutorial kung paano magpataas sa ating mga revenue sa ating YouTube. Kundi gusto ko lang mag-share sa inyo ng aking na-experience ngayon. So mga Lods, kapag ikaw ay isang influencer na gusto pumasok dito sa pagbablog dito sa YouTube o sa Facebook, gusto ko lang i-share sa inyo na huwag niyong baliwalain ang bagay na to para hindi to mangyari sa iyo. Yes Lods, mahirap na mahirap kukunin yung requirements ni YouTube na 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. Napakahirap kunin nun. Tapos ganito lang mangyayari sa'yo. Napakasakit isipin na grabe yung paghihirap mo dito. Halos dumugo na yung utak mo kakahanap ng content para lang may ma-content ka. Hindi naman tayo famous na kahit maglaba lang tayo dyan is meron agad tayong views. Hindi mga Lods, kailangan muna natin nung dumaan ng mga proseso na napakahirap talaga bago tayo kumita dito. So for today's video nga mga Lods, ulitin ko. So kapag ikaw ay isang vlogger na dito sa YouTube at na pinagpala ka na na-monetize ka dito sa YouTube, ang tanging i-advise ko lang sa iyo na kapag may pipill upan ka dito sa YouTube, lalong-lalo na sa tax, wag na wag mong babaliwalain yan. Dahil yan ang magpapahirap sa'yo kapag sumasahod ka na, kapag kumikita ka na. Yes, ganyan kahirap. Katulad sa akin, nakita mo to? Yes, nakita mo yan. Ito ang patunay kung bakit nangyari sa akin yan. Dahil nung na-monetize ako mga Lods, napaka-excited ko na sumahod agad dito. Hindi ko iniisip yung mga ano na yan, yung mga pinipil up na yan, hindi ko iniisip yan. Ang iniisip ko na kumita ko dito. Pero mga Lods, dahil nga dito, Yung mga tax na yan, wag na wag mong babalewalain kapag ikaw ay monetize na dito sa channel mo sa YouTube. Dahil kawawa ka lang. Yes, dito. Ang kita ko niyan noong buong September mga lods is 892 plus point something. Pero ang pumasok lang talaga sa Google AdSense ko is 250 lang. Kaya nakalagay dyan sa thumbnail mga lods is 300 plus. Hindi pa yan, binabawas pa yan. Ang pumasok lang talaga sa akin doon sa Google AdSense ko mga lods is 250 lang. It means $5. So tingnan mo, napakalayo. Napakalayo niya mga lods. Akala ko pumasok yung kahit $16 man lang pumasok sa akin. So malaking bagay niyan kapag tayo isang maliit na vlogger lang. Tayo ay pipitsugin na vlogger lang dito mga lods. Malaking tulong na yan sa atin, $16. Pero grabe ang kaltas. Grabe ang kaltas ng tax ni YouTube ngayon. Kaya napakahirap talaga. Kaya ngayon, yung advice ko sa inyo, kapag monetize ka na dito sa channel mo, sa YouTube, huwag mong baliwalain. Pipill upan mo yung tin number. Dapat may tin number ka talaga. Dahil dyan ako nadali. Dahil wala akong tin number, pinabayaan ko na lang yon. Dahil wala akong tin number. Pero, kailangan pala nating fill upan talaga yon para kunti lang yung bawas. Kapag meron ka kasi tin number, mabilis ka lang mag-up. Mabilis ka lang mag-fill up doon. Pwede mong gawing 0% yung kaltas ng tax kapag meron ng tin number. So ako nahirapan talaga ako noon. Ini-skip-skip ko na lang. Pero ang impact pala sa akin ngayon, ganito na. So, grabe ang paghihirap ko para tumaas lang yung revenue ko. Pero, sa kasamaang palad, sa pambayad ko lang pala ng tax dito sa YouTube. Grabe no? Di mo lang maawa si YouTube sa atin. Na kahit ganyang bagay man lang, makatulong na sila sa atin. Pero hindi. Babaratin ka talaga kapag hindi mo sinusunod ang mga documents nila. Kaya kailangan natin maging wise din. So nag-fill up ako ulit kasi marami akong pinapanood sa YouTube na pwede ka mag-fill up ulit. Pinill upan ko ulit pero hindi na talaga mabago.
Noong 2021 nag-update yung YouTube, pero huli na ang lahat. Hindi ko talaga nabago kahit dahil wala pa akong tin number noon. Kaya yon ang nangyari. Ngayon binabago ko ulit, pero wala talaga. Hindi ko na talaga mababago yung aking tax dahil wala pang update sa YouTube. Kaya ngayon nagsasuffer ako. Kahit kumita pa siguro ako dito ng 10,000, baka mamaya 2,000 lang din yung ipapasok ni YouTube sa akin sa Google AdSense ko. Kaya ganun ka higpit si YouTube ngayon. Kaya para sa mga bagong vlogger, bagong influencer na katulad ko, kailangan mong kumuha agad ng tin number. Kapag wala kang tin number ngayon, tapos sa tingin mo na mamonetize ka na sa channel mo, or di kaya meron namang tin number yung mama at papa mo, jowa mo, asawa mo. So, pwede mo nang gamitin muna yon, pansamantala lang muna. Dahil pwede mo naman yung baguhin kapag mayroon ka na talagang tin number para sa'yo. Yes. Dapat alerto ka sa mga bagay na to para hindi masayang yung pinagpaguran mo rito. Which is, hindi naman talaga dapat. Dahil kahit 30% man lang, kung halimbawa 800 yung nakita ko nung September, buong September, eh dapat kahit 400 man lang ang pinasok sa akin. So naka $8 man lang ako mga lods, okay na sana yon. Pero hindi, halos 1/4 ang kinuha sa akin. Kaya sumama talaga yung loob ko ngayon. Grabe talaga. Kahit ano-ano na lang yung content ang gagawin ko para lang makapag-upload ako dito at makapag-content talaga ako. Pero useless ang pinaghirapan ko. Kaya para sa mga bagong vlogger, maging wise kayo. Dapat may tin number talaga kayo. Mag-ready kayo ng tin number bago kayo pumasok dito sa YouTube o di kaya sa Facebook para wala kayong problema pagdating sa sahuran. Okay? Ganyan lang isi-share ko sa inyo mga lods para hindi ka kawawa pagdating sa kitaan dito sa YouTube. Pwede mo kasing baguhin yung mga lods eh. Pwede mo kapag may tin number ka agad, pwede mo agad yung gawing tatlong ano kasi yan, choices. Tatlong ano mo doon na pwede mo papilian na 15% ng kaltas, 30% ng kaltas. So sa akin, ang iba may nilagay doon na 0% talaga ang kaltas sa tax nila. Kaya buong buo talaga daw makita nila. Pero sa akin kasi wala akong tin noon nung time na yon. Wala akong tin number nung time na yon. Kaya wala ang nangyari sa akin ngayon. Yes, 1/4 na lang binibigay sa akin.
Kaya advice ko sa mga bagong monetize dyan, so huwag niyong baliwalain to. Nabubulol na ako. Huwag niyong baliwalain mga bagay na to dahil ito ang makakatulong sa'yo pagdating ng kitaan at sahuran mo. Okay? Concern lang to sa inyo mga lods para hindi kayo matulad sa akin. So kung sino mga malaking vlogger dyan, influencer na pwedeng mag-advise sa akin kung anong gagawin ko dito para mabago ko talaga tong tax ko dahil hindi ko na talaga mababago. Kaya pa-share naman dyan sa inyong experience, sa inyong knowledge kung paano talaga to ayusin ang aking tax. Dahil ngayon ko lang nakuha yung tin number ko, ibinago ko siya ulit, wala na. Hindi ko talaga siya mabago. Kaya gagawin ko lang, tuloy-tuloy ko na lang to. Wala na atrasan to. Tuloy ang laban. So, yun lang. So, maraming salamat sa iyong panonood. Thank you and God bless sa iyong channel. Bye-bye.